Maglagay ka nito sa imong pitaka guys at magulat po kayo sa swerte na darating sa iyo. Uh, magiging magaan ang pagpasok ng pera and then napakalaki po ang chance na magkaroon ka dito ng uh, pera na hindi mo po inaasahan. At pwede mo itong gamitin pampaswerte kung ikaw ay isang mananaya, pampaswerte sa trabaho, sa negosyo. At kahit po may mga online negosyo po kayo, pwede mo itong gamitin bilang pampaswerte po. At ito po guys, napakalakas nito mag-attract ng swerte sa pananalapi. At guys, kung gusto mong malaman ito kung paano ito gawin, panoorin niyo po ang video na ito mula simula hanggang sa dulo. At kung kayo man po'y baguhan sa ating YouTube channel, please po do subscribe and then hit the bell button for notification para ma-notify kayo agad sa next nating mga videos.
Ang dami pong paraan kung paano tayo makapag-attract ng swerte. At syempre, pag gumagawa tayo ng mga pampaswerte, kailangan natin ang sipag at tiyaga. Hindi naman po pwede na mayroon kang mga ginagawang uh, makapag-attract ka ng swertihin ka, tapos uh, hindi ka gagawa ng uh, paraan, hindi ka magtrabaho. So, syempre po, uh, magtatrabaho po tayo, magsipag po tayo, magdasal po tayo, and sabayan po natin sa mga natural na mga remedies po. So for today, ang ating pag-usapan kung paano natin uh, gawin ang ating uh, wish, no? Gamit lamang ang cinnamon powder at saka ang asin. So sa video natin ngayon, uh, pag-usapan natin ang uh, isang napaka-effective na paraan. Importante lamang dito, pag ito po'y gagawin nyo, ang paniniwala mo one hundred percent po. At syempre po guys, uh, habang ginagawa ninyo po ito, dapat magkakaroon po kayo ng tahimik na oras at uh, magkaroon ka ng concentration, walang distraction. So the best ito gagawin yung, uh, sa akin guys, gumagawa po ako nito yung uh, minsan madaling araw po. Kasi yung madaling araw, ang sarap ng pakiramdam. Pag mag-manifest ka, nagdadasal ka, ang gaan, gaan ng um, pakiramdam mo. At maganda, maganda gumawa ng mga wishes sa umaga po. So ito, pwede mo itong gawin kahit anong araw. And then, uh, pwede rin sa Martes at saka sa Biyernes, no? Yung mga araw na yan. So ngayon guys, kailangan natin ang asin. Itong asin. Alam naman po natin ang asin talaga. Uh, marami nang gumawa ng mga pampaswerte gamit ang asin. And then, ang ganda po ng result. So, ito din ang ating uh, cinnamon uh, powder po. So ngayon, uh, mag-umpisa po tayo guys na may ano talaga, focus. So gagawin po natin, unahin po natin, isulat natin dito sa malinis na papel. Maliit lang na papel ang kailangan mo guys. At kailangan mo yung panulat dito. Kahit anong kulay ng ballpen, pwede mo na gamitin. So ayan, susulat tayo sa ating uh, pangalan dito. Hmm, pangalan natin. Pangalan, apelyido mo. So ayan.
Yung tunay po ninyong pangalan guys. Ayan. Tunay na pangalan. Bakit kailangan natin ang pangalan? Siyempre po, ikaw yung nag-wish, no? So, this time po, need natin ang ating pangalan. And then, dito po sa baba, uh, isulat mo dito yung uh, mga sign ng pera. For example, nasa Pilipinas ka, ayan, sign ng piso po. Pero kung nasa ibang bansa po kayo, uh, sign po ng uh, pera ninyo sa ibang bansa. So, depende po guys kung ano yung lugar, kung uh, saan kayong lugar, no? So, dito po guys, uh, magsulat lamang po kayo dito ng number eight po. So, eight. Uh, again, nakasulat na yung uh, simbolo ng pera and then number eight. Bakit kailangan mo yung number eight? Ang number eight kasi, ito po yung simbolo po ng infinity. Di ba po nakaganyan ng eight? So, wala po siyang uh, space. So, continue po. Kung halimbawa may blessing ka ngayon, so magiging continue po yan. No? Infinity po ang uh, number eight. So, yun, naisulat mo na. Next na gagawin niyo po guys, kumuha po kayo ng cinnamon powder po. Itong cinnamon powder mo, uh, lagyan mo ito ng cinnamon powder. Ayan. Ganyan lang. Ayan. So, and then tupiin niyo po ito. Tupiin lamang siya ng paganyan guys. Baga sa ano, yung cinnamon powder andyan dyan sa loob. Ayan. So, ang next na gagawin ninyo po dito guys, nakaganyan na po siya. Ang susunod na gagawin ninyo po dito, uh, ito pong asin, kumuha po kayo ng Ziploc or pwede po yung ano, pwede po yung, uh, yung mga plastic ng ice wrapper. Maglagay po kayo ng asin uh, sa isang plastic. I-separate niyo po ito kasi ito po, uh, mabasa po siya. Kasi ang asin, di ba po, nagtutubig siya. So, i-separate mo siya ng lagayan, pero magkatabi po ito doon po sa iyong pitaka. No? So, for example po, ganito po siya guys. So, ayan, ang, uh, ang asin, ilagay mo siya sa separate po na cellophane. And then, ito pong iyong wishes po, ganyan siya, ibalot mo siya ng paganyan. So, ganyan. Huwag mo siyang ila, ito, huwag mo siyang ilagay sa loob ng plastic na ito kasi magtubig, tendency po magtutubig po yung asin. So, mabasa po ito. So, ganyan mo lang siya. Then, balutin niyo siya dito. Ganyan. Ganyan na siya guys.
And then, pwede mo siyang uh, dikitan ng scotch tape or kung may scotch tape po kayo. Ganyan. And then, pagkatapos mo po itong nagawa guys, ang gagawin niyo po dito, huwag mo muna siyang ilagay sa iyong pitaka. Gagawin niyo po ito ay mag-wish kayo ng taimtim. Uh, kung pwede po guys, lumuhod kayo, pwede po yung ganyan. Pwede nakatayo, so depende po sa iyo pong uh, yung, uh, yung komportable po kayo. Basta importante, nakaharap po kayo sa may silangan. And then, mag-wish ka dito ng taimtim. Na kung ano man ang iyong uh, wish, uh, ano yung ma-desire mo, ibulong mo po dito. For, for example po, uh, may negosyo ka na gusto mo lumago yung negosyo mo, gustong mabilis kang uh, magkaroon ng maraming customer, gusto mong mapalag, mapalaki agad, yung pwede yun. So, depende nga sa inyo kung ano yung uh, desire mo. Kasi siyempre po, ginawa mo po ito para magiging magaan ang pagpasok ng pera. Uh, so, kahit ano, wishes nga gagawin niyo po dito. Basta tungkol po sa financial. Pagkatapos guys, ang gagawin niyo po dito, um, ilagay mo po ito sa iyo pong pitaka. No? Doon lang siya ilagay sa iyong pitaka. And then, uh, tuwing buwan, uh, tuwing uh, every month po, palitan lamang siya. Uh, and then, ito po, pag nagpalit po kayo, ito pong iyong cinnamon, uh, itong wish mo na may cinnamon powder po, pwede mo siyang sunugin. And then, ang abo noon, ilagay mo siya sa, uh, doon po sa mga flower pot po ninyo na mga pampaswerte. And then, ang asin naman po, yung asin na nandito po, uh, ilagay mo siya sa lababuhan and then, uh, pwede mong gamitin uli itong plastic, no? So, yan lamang guys, itry, itry ninyo itong maglagay sa iyong pitaka. And then, uh, pag-observe po kayo kung ano yung result nito. Kayo mismo ang makapag-observe. Basta importante dito, samahan ito ng sipag at tiyaga. So, ayan po guys, maraming salamat po sa inyo lahat. At kung sa tingin po ninyo gusto mo nang gawin ito, anytime pwede mo po itong gawin, no? At huwag kalimutan po, i-share ang video nito sa iyong mga kakilala, friends and family. Magturo po kayo tungkol dito. And as uh, like po, subscribe na rin po guys kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify kayo sa mga next nating mga video. At guys, bago po tayo magtapos sa ating video, ayan, uh, shout out po sa aking mga ka-business partner na nag-action kaagad. Uh, dito ako nag-share tungkol sa negosyo and then marami na po ang nag-join, no? And nakakatuwa lamang guys, dati mga subscriber, ngayon po ka-business partner na. Kaya guys, kung isa ka, nag, uh, isa ka rin na naghanap po ng uh, mapagkitaan, uh, willing kang willing kang uh, mag uh, mag-training or willing kang matuto kung paano patakbuhin yung negosyo mo at willing kang uh, magkaroon ng passive income, gusto mo yan, ayan, mag-message kayo kaagad sa akin sa aking Facebook, ayan, hintayin ko po kayo and then um, mag-usap po tayo kung paano ka makapag-umpisa. So, ayan po guys, maraming salamat po sa inyo lahat. God bless everyone. Bye-bye!